Pamilyar ba ninyo ng mga bungaha mga boss?
Prutas.
Og mahinog, kulay pula.
Hilaw pa.
Napansin ko siya dahil sa kanyang bunga.
Ito mga boss.
Kahit hilaw pa, ano, maraming bunga.
Kita mauna sa maunahan
Wild ito na prutas, kusang tutubo at bubunga.
wild na prutas.
Sa mga nakakatikim nito, alam nila to, anong pangalan nito.
Uh, matamis. Medyo maasim. Maasim pero masarap.
Nung kabataan ko, pag nakita namin ito na may hinog, kahit nasa mataas na puno, nag-uunahan kami sino makakuha. Ah, masarap kasi ito mga boss. Ah, matamis-tamis. Ah, medyo asim. Pero masarap. Update ko na lang kayo mga boss pag may hinog na. At pag hindi ako mauunahan sa mga ibon. Isa ito sa mga paborito ng ibon. Lalo't na hinog na.